Sa kuya na yan.
Gamot, dali.
Yan si Kulit, oh. Yay!
Ocho.
Ah. Wow. Oh.
Ni.
Gusto mo yan? Oh.
Ah.
Uh. Wow! Pahingi ako.
No.
Agad ako. Pahingi ako niyan. Pahingi ako. Pahingi ako niyan. Eh, ikaw ba ano duman no?
Ayun.
Si, ano mo si Nono? Pahagad ako sa kuya na yan.
Hello ka na, dali, hello. Dali, harap ka dyan eh. Gamot, dali.
Oh.
Dali, nako, dali.
Dali na.
<laughs> Namo na.
<laughs> Snabon pa nga niya, nay.
Bagong mata kaya.
Snabon ba yan, nay?
Dali.
Oh.
Hello ka, dali, hello.
Dali na.
Hello ka.
Dala ka dyan, oh. Oh.
Ah.
Mm. Pababa, igdi.
Baba.
Dali. Yan si Kulit, oh. Oh. Yan na, yan na. Yan na. Yan na. Dali. Kaya mo.
Kaya yan? Kaya yan?
Yan, ang galing, oh. Wow. Yan, baba na, dali. Yay! Oh.
Uh, yay!
Yay!
<laughs>
<laughs>
Yan na.
Oh.
Dali.
Ayun na, may chicken dyan si Tino. Oh.
Mapapa ng chicken, dali.
May kanin, ano kanin?
Hindi na lang.
May niton.
Maya ano? Ay, si ano mo yung tawag niya?
<laughs> Asan, asan ang chicken? Hiling daw kami ni ano, ni Axel. Asan?
Uh-huh.
Asan daw ang chicken?
Nasaan ang chicken?
Hanapan ng chicken, Noy. Uy, yun, may chicken. Buli na ako na eh.
Uh-huh.
Igwa, ay, asan?
Ocho.
Sige daw, pahiling daw.
Ocho.
Tataram na. Asan?
Ding.
O, sa kataduman, sa tukawan.
Doon, doon dapat ka na.
Ay, duman. Duman daw sa luwas.
Sa luwas. Doon na sa luwas, dali.
Duman mga papa, sa luwas.
Doon ka na, dali, sa luwas. Ito na, ito na.
Muna ang chicken, igdi. Muni, oh. Wow.
Saan?
Asan, asan? Muni, ini, ini. Hala.
Wow, chicken.
Makain na, nay. Ay, ay, ano yan? Wow! Wow! Ano ni? Eh, sa kuya yan! Sa kuya yan! Oh.
Ni.
Gusto mo yan?
Ni.
Sa mo yan? Ano yan? Ano ba yan? Chicken! Gusto mo yan? Oh, nakulod. Ano yan? Papa ka yan?
Wow! Wow!
May kanin duman, no? Wow! Hmm. Hmm.
Ha? Gusto mo yan? Ay, mag may... Oh, may, may kanin, may chicken. Ha? Say mo ni, kuha na. Sa- Makuha man ako dyan.
Hmm. Kuha ka na dali.
Oo, kukuha tayo lahat dyan. Kuha ka rin. Oo. Ito gusto mo ni. Dakulaon niya no, chicken. Wow! Wow! Dakulaon ng chicken, oh.
<laughs>
Wow! Oh. Hmm. Tayo na lang ano.
Oh, kuha ka na dali, kuha ka.
Kuha na.
Kuha ka saro dali. Kuha ka saro arin dyan mo gusto mo. Arin, arin ang gusto.
Ito ang plato. <laughs> Ano ganun?
Doon kita, uma doon kita makakain.
Sa lawas. Mano kang ano? Hmm. Kuha na.
Kuha na dali, kuha ka saro.
Wow, dakulaon.
Kuha na.
Ooh! Wow! Paga daw. <laughs> Oh. Dali na. Ha?
Hmm? Saw-saw? Oh, doon, doon.
Gawa na.
Andiyan na.
O to, may kanin kay ano. Kay daddy mo, may kanin.
Ano? Hmm, sa'yo mo yan, oh.
Kano, yan na, merendal na kami.
Ay, ito na.
Kulaon bagay mo eh.
<laughs> Sa'yo yan, oh.
Wala. <laughs> Wala.
Oh.
Pumapaara ka din.
Papa na.
Mabay na.
Wow! Ha?
<laughs>
Paga daw. Pahingi. Pahingi ako.
Tapos <laughs>
Hmm, igwa man ako duman. Tigs, sa'yo mo talaga yan. Wow, chicken.
Ha? Tutok na.